Christmas gift ideas! So, ayan ang nakikita nyo, apat na bags, mukhang elegante, o diba? So, pwede kayong ano, handbag lang, pwedeng body bag, pwede siyang shoulder bag, kahit anong gawin nyo dito sa apat na to, sobrang goods na goods. Mukha kang elegante, mukha kang sosyalin. Kaya ayan, nilalagay ko sa yellow basket. So, again, meron tayong apat na kulay. Papakita ko sa inyo yung pinakaloob niya. So, yan, ito yung kanilang black bag. So, ang pinaka-itsura niya is ganyan sa unahan and ganito naman sa likod. So, ipapakita ko sa inyo ng malapitan para mas ma-appreciate nyo yung mismong bag. So, as you can see, ito yung pinaka-handle dito sa taas nitong bag and sobrang okay ng kanyang tahi. Sobrang pulido and maganda yung pagkakalagay ng gold. O, diba? Talagang nagmumukha kang elegante dahil dun sa combination ng black and gold. Tapos, syempre, dito sa unahan is meron siyang gold and ang pinaka-open niya ay yung button. O, diba? So, okay na okay din ang pagkakalagay nung botones, goods. And itong zipper na nandito sa harapan, hindi siya working. O, diba? Design lang talaga siya, pero okay na okay naman ang pinaka-style niya. Kasi dahil doon sa style niya na zipper, mas mukha siyang nagiging elegante. Kasi imagine niyo kung walang nakalagay na parang pa-zipper dito, mukha lang siyang normal bag, parang super plain. O, diba? Tapos pagdating naman dito sa gilid niya is meron kang sabitan ng pang-sling bag na mga strap. So, okay na okay din ang pinaka-pagkakalagay. And dito sa dulo ng pinaka-zipper is meron ding gold, which is okay din ang pagkakakabit. Ang galing, di ba? Super pulido ng pagkakagawa nila. Ito yung isa sa titignan nyo. So, dito, okay din, di ba? Ang pinakatahi, in fairness, malinis ang pagkakatahi. Tapos, ang kanyang zipper, sobrang smooth. Ayan, sobrang smooth. And, ayan ang pinakaloob niya. Wala siyang side pockets. Pero okay lang kasi kahit papaano is malaki yung pinakaloob niya. Ayan, so madami kayong mailalagay dito sa loob nitong bag na to. So again, ganito yung itsura niya sa harap, ganito sa likod, sa ilalim, okay na okay din ang pinakatahi. O, diba? So meron din siyang strap, which is katulad nito. Pwede niya siyang iganyan na sling bag, pwede din ganyan lang sa gilid. A-adjust naman kasi yung pinaka-strap niya. So kung gusto niyo ng mas maiksi, pwede siyang shoulder bag na ganyan. Or pwede rin siya na hawakan niyo lang siya na normal. Ganyan. Ito yung mga colors nitong bag. Ayan, so we have color black. We have float stone. Yung float stone, more on papunta na siya sa cream na color. Tapos, ito naman yung milk tea. Para kasing magka-same yung float stone tsaka milk tea, tignan nyo. Pero yung ano, mas lighter, lighter color yung float stone. So, more on papunta siya sa cream. Samantalang itong milk tea, more on parang papunta siya sa brown side. Tapos, ito yung brown. Diba? So, ito yung apat na colors nitong bag na to. Sobrang mura nitong bag na to and perfect to pang regalo. So, halimbawa, naghanap kayo ng pang regalo for Christmas, for birthday, for anniversaries, or kahit appreciation gift, or kung ano man, pang sarili, diba? Okay na okay to. Goods na goods. Kaya kung ako sa inyo, i-check out nyo na, ilalagay ko ang yellow basket dyan.